For today's video, mga Kamindoreño, magbibigay po tayo ng reaction video. Pagdating po sa napanood ko na isang vlog po or isang video po ito na talagang napakagaling po ng technology ngayon, pero napakadelikado po nito. Isipin niyo po yung boses, yung bibig ko sa video, pwede po nilang gawing blurred, naglagay ng caption pa sila, at talagang meron po na translator po. Ah, talagang may computer po nagsasalita. Siguro sasabi nilang parang A I na kinakatakutan natin na pwede mag-cause na isang false identity, false information, na talaga pong nag-a-advance na po ang technology. So magkaroon po tayo ng reaction kung sino man po ang gumawa nito. So, ah, hindi to maganda, no? Kasi ginagamit natin yung mga views ng mga doktor para makapagbigay po ng maling impormasyon, maling endorsement na hindi naman may ini-endorso yan at hindi naman po kami ang may-ari. So ating panoodin po ito.
Are people prone to various illnesses, constant feelings of weakness, drowsiness, skin rashes, coughing, problems with wound healing, and getting sick very easily? Most medical experts say that these symptoms are normal for one illness or another, but that's a lie. Such symptoms are the result of illnesses that arise in the presence of parasites inside you. Doctor
Okay. Yung mga nararamdaman nating mga simptomas, nagkakaroon ng pag-ubo, panghihina, skin rashes. Sa mga nabanggit po niya, kitang-kita niya naman po, naka-blurred po yung bibig ko dyan, no? Di ko alam kung sinong computer gumawa niyan. Tapos, ito daw po ay normal lamang na binabanggit naming mga doktor na ito ay normal sa isang simptomas to one another. At ito daw po ay isang kamalian at pagsinungaling ng mga doktor na kagaya daw namin. At ito daw po, ay lahat ng ating nararamdaman ay sanhi daw po ng isang parasite. So fake naman, bohes pa lang, di ko naman bohes yan. Pati yung bibig ko naka-blurred, kitang-kita nyo naman. Okay, sige, isa pa.
Doctors don't cure you, they only give you pills and injections to temporarily hide the problems of various illnesses. But let me tell you, if you have even slight deviations from the normal
Isipin nyo, ang ginagawa daw ng mga doktor ay mag-inject ng gamot at itago namin ang inyong mga simptomas. At hindi namin sinasabi daw kung ito talaga ang sakit nyo, na ito, tala-, ito daw talaga ay hindi daw gumagaling. Hmm, isa pa.
Normal condition of the body, manifestations of constant weakness, and so on, you should immediately start treating yourself, because all diseases are caused by parasites. If you go to a regular hospital, this
Ibig sabihin, kapag nakakaranas po tayo ng mga simptomas, mga kahit anong mga sakit, kailangan daw natin gawan agad ng paraan at kailangan natin alamin dahil ito daw po ay sanhi at kagagawan ng isang parasite. Pero di ko alam ano bang parasite yung ibig niya sabihin dito na nagko-cause ng sakit. Well, sa parasitology, meron talaga nagko-cause ng sakit, pero hindi naman lahat ng sakit ay cause ng isang parasite lamang.
Dishonest and poorly educated doctors and pharmaceutical companies start deceiving you and selling unnecessary items so that you constantly treat yourself
Okay, ito naman. Pag daw pumunta ka sa mga hospitals, sa mga pharmaceutical companies, yung mga doctors daw ay mga nagbibit, nagkumbaga, uh, nag, hindi parang napaka-unethical naman, no? Doon sa sinabi niya video. Doktor ba sisirain ng kapwa doktor, hospital at mga pharmaceutical companies? That's unethical. So, kitang-kita niya naman po, no? Ang galing po talaga ng pagkaka-edit po nito. Pero ang magandang ano rin, no, information din sa atin na tumataas na po ang level ng technology at napakalubhang delikado po talaga nito. At ang nakikita ko nga po in the near future, yung mga sikat na doctors baka matakot na rin pong mag-vlog dahil sa mga kagagawan po ng mga ganitong mga tao.
buy painkillers, and spend a lot of money on the wrong drugs. In fact, the only important function of your body is to generate a reserve of cells that renew your immune system. They are responsible for the youthfulness of the body and the regeneration of the body at
Alam nyo naman kapatid, yung pagbebenta ng mga produkto kapatid na yan at pag- pag-prescribe po ng mga pain relievers ay may mga indication po. Pero pagdating po kapatid is yung function po ng ating katawan. Binigyan talaga talaga tayo ng Diyos ng natural immune system para proteksyonan po ang ating katawan against certain infection and disease.
the molecular level. And your only chance to completely cure your body of any illness is to remove all parasites from your body. This is the only true thing that all pharmacies hide from you and do not sell drugs that contain these cells.
Isip mo? Ang paraan lamang para alisin lahat ng ating karamdaman is alisin natin yung parasite sa ating katawan. Actually, ang totoo talagang parasite ay yung mga gantong mga nagbibigay po ng mga maling information. Kinukuha ang video ng mga doktor, gagamitin sa maling paraan, gagamitin po nila sa kanilang pansariling kita at kanilang kapakanan. Tapos sila po yung nagpaparasite sa aming mga doktor. So wag po natin gayahin po yung mga nagpapakalat po ng mga gantong video para lamang dumami ang views. Nung tinignan ko, nasa forty-eight thousand yung views nito eh.
Because after you complete a full course of treatment with
The necessary drug that contains and gives the body these elements, you will forever forget about all illnesses, pain, suffering, chronic lack of sleep, skin rashes, and you will get the healthy life you dream of. So right now, click Learn More below the video, read the article about this remedy, and order the drug that will truly help you remove all parasites from your body, cure the symptoms of problems, and permanently strengthen your immune system. Life without illness and parasites is beautiful. Save yourself and your loved ones. Click Learn More now.
Prone to
Pero kapatid, no, kahit di ko na-explain yung video eh, parang ang ginagawa naman nila ngayon, sisirain kami mga doktor, yung mga pharmaceutical at hospital, at ang kanilang gusto, i-click daw below yung kanilang produkto. At yun daw po kung gusto mong mabuhay ng, ma- ng masaya, matiwasay, at walang sakit, at walang parasite, bilhin nyo daw yung kanilang produkto. So walang wala pong doktor na mag endorso ng ganyan na sisirain namin ang kapwa sa ang sarili namin. Sisirain namin ng hospital namin na pinagtatrabuhan kung saan namin kayo ginagamot. Well, sa mga gumagawa po nito, ang mapapayo ko lamang po sa inyo ay tigilan niyo po ang gantong gawain. At nawa po kay Facebook po sana, uh, naway masala po ang gumagawa ng mga gantong illegal at itong mga gantong mga misinformation dahil marami po tayong mga kababayan po ang maaaring mabigyan ng maling impormasyon. Dahil alam niyo, pag, pag doktor ka kasi, talagang nandyan ang respeto ng pasyente. Kasi kami, nagbibigay kami ng tamang serbisyo po para sa inyo. Ito ang aming tulong. Alam niyo po ba, hindi naman talaga kumikita sa mga videos, kapatid. Kadalasan ang purpose namin, yung aming free time na binibigay is papaano makakatulong sa ibang pasyente na wala talagang panggastos. Kaya nagbibigay po kami ng mga libreng payong medikal. Nawa po ay tayo merong natutunan at huwag nating ipakalat ang mga maling impormasyon. I-notify natin ang mga doctors na kagaya namin nang sa ganun maging aware po kami. Mapagpalang araw sa ating lahat.